So yun guys, ayan mga lodi ano. So ito po yung ah, mga area na pasyalan kapag kayo po ay pumunta dito sa may ah, Quezon na Wildlife, Quezon City Wildlife ano mga lodi. Yun. Ayan po, may mga mapa po yan. Pagpasok nyo sa loob, makikita nyo po yan. Yan, pwede nyo pong isa-isahin yan. Yun. Punta nyo po isa-isa yan kapag kayo po ay napunta rito mga lodi. So madali lang pong hanapin yan. Iikutin nyo lang yung buong area. Makikita nyo na yan. Ayan o. Maganda rito mga lods. Nakakali-stress. Ah, mawawala po panandalian ang iyong problema kapag kayo po ay nakarating dito. At ah, bukod sa mga gandang mga tanawin, tahimik na lugar at saka napakasarap po kasi nga po ay maraming maraming mga puno dito at ang naglalakihan na sila mga lodi. So yan lang po. At bisita na dito sa uh, Quezon na Wildlife. Yan. Malapit lang po yan at ay uh, pwede na pong i-google. So lapit na kayo dito mga lods at uh, maganda rito magbisita. Magdala na rin kayo ng baon para hindi kayo magugutom.